Hello mga kahamis, hello mga ka-followers, abangan ang D I Y ko sa October twenty-five, twenty twenty-three, National Costume ni Leami Aguan Canlas, D I Y lang po. So sobrang mahal ngayon, so dapat mag-D I Y tayo. Maaga akong gumising para manghanap ng pang D I Y ni Leami. Pero totally, uh, nagpasok pa kami dito sa mga lotionan. Siyempre naman si Leami nagdadalaga na. So siyempre magpapalit daw siya skincare niya. So Bisaya vlog taaning dapita. So diri nga dapita namili siya og wipes niya. So syempre dugay niya gipangarap nga pakapalit siya og wipes. So diri kailangan niya og lotion. So mao na niya among napalit nga iyang pag skincare. So syempre nagvideo-video pod siya diri dapita sa pang mga uh, tint o sa mga lipstick kay magpapalit siya pero ko daghan na kaayo ta og mga lipstick. So niuli nami, nibaklay nami kay moadto nami sa ako ang gidutihan. So syempre lipay kay siya kay naa siya'y uh, wipes. So ang iyang nga brand sa iyang wipes di ay kay L'Oreal. So diri nga dapita nasuguan ko iya akong gipa-video-video, gipaguntan ko niya sa tripod kay para mapicturan daw nako siya or wala siya kabalo nga dili day picture is kuan day ay video di ay. So wala day siya kabalo, o, di ba? Ana lang, o di ba? Abi nimo karon lisod na karong panahon na dili na anak ang masunod kung dili inahan na ang masunod, o di ba? So sa unang panahon sa amoa sa Kidapawan pa ko, ang inahan gyud ang masunod, pero diri sa Davao lahi ra gyud, ang anak na ang masunod, o di ba? So lipay kay siya kay ang iyang nga brand sa iyang kuan kay uh, L'Oreal. So kay ano man gud siya kanang Uh, dali lang siya magkarases, mao na nga nindot daw ni iyahang napalit. So syempre namaktas na pod mi padulong mi sa pikas nga palitanan kay wala lagi sa pikas tong iyang arios nga pang China ba to? Chinese. So basta wala ko kabalo, basta nisunod lang pud ko unsa iya ako ang palit iyaha nga gusto. So syempre namalit na pud mi diri og mga bugkos niya, mga clip niya para kailangan niya sa twenty-five. So syempre diri nga dapita, video-video lang siya kay mobaba naman mi ani nga dapita diri sa uh, Unicity mi ani, Unitop o uh, Unitop mi ani nga dapita. So magpababa na mi kay mangita mi didto sa mga Chinesean og mga pang outfit outfit. Totally story time ta naa na gid ay may ano niya costume nga sanina niya. Abi nimo na ako may istorya sa imo inyo mga inahan. Mas maayo pa nga mopalit na lang mo kay magamit pa ninyo sunod tuig kaysa mag-arkila mo, mahal kayo tag one thousand, tag five hundred, six hundred, eight hundred nga dili ninyo magamit sa sunod tuig. Kung inyong anak is gamayon, palitan ninyo og dako-dako kay para magamit niya sunod tuig kung unsa iyaha nga grade. So syempre gipalitan na lang nako si Liami og iyaha nga costume kay nakaluwag-luwag ko sa kwarta, gipalitan na lang nako. Mura lang yan, three hundred. So kaysa mga arkila ko eight hundred, five hundred, so dili pa maako. So syempre mas nindot man ang maimo. So mag D I Y na lang pod mi sa iyang hairdresser. Syempre kabalo na pod ba siya mag-makeup mag-makeup sa iyaha nga sarili. So dili na mi mamroblema sa iyaha nga makeup ug hair. Kaysa hair ako, siya sa makeup. So syempre may pinagmanahan yan, Tita Leslie daw niya, char. So syempre ganun talaga, may pinagmanahan din ang kanyang tita.
Mama Lola Yarn, si Mama Susie, shout out sa inyo ha. Sa tanang mga followers nato, shout out di ay no. Ligas Melchora, Ukati Bibi Jane, and then Aluyan, and then labaw sa tanan among inahan karon nga wala dra si Mami Akisada. Shout out sa imuha ma, maayong gabi sa imuha diha. So diri nag nangipalit mi og pang skincare ni Liami, lotion daw kuno iyang gusto. So syempre trending na trending ito ngayon sa TikTok. O syempre ano ang gawa ninyo dyan. So ito din ang among napalit ganiya. So mag D I Y mi. So kana twelve kaning isa is uh, twenty-seven pero maot dili siya bagay sa sanina ni Liami. So ugma tomorrow ilisa nako di kay para nindot pud no. So kani walay klaro ang napalit ni Liami. So ako ugma Domingo man ugma, so mopalit na lang ko ani para akong ibutang diri sa likod ani para pa hair, hair dresses ni niya sa iyaha nga outfit. So iyang outfit is color blue o green. Basta makita ninyo, abangan. Thank you for watching everyone. See you twenty-five sa outfit ni Liami.